Kumusta? Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ito na po ang update sa ating uh, kamatis mga ka-farmers. Ayan na po. So kitang-kita nyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating kamatis na may uh, tumutubong ampalaya. So yung ampalaya na tumutubo at umaakyat sa tali po ng ating kamatis, hindi po natin to tanim mga ka-farmers. Okay, so share ko lang po sa inyo mga ka-farmers bakit uh, magkasabay ang kamatis at saka ampalaya. So una, tinaniman po natin to ng ampalaya. Pagkatapos ampalaya, kamatis din. Ampalaya naman, ngayon kamatis. So uh, yung ampalaya mga ka-farmers, yung nakita natin na sobrang stress ang ating uh, kamatis sa tatlong bagyong magkasunod, uh, may sumisibol na mga ampalaya sa ilalim. So hindi po natin binubunot mga ka-farmers. Ang binubunot yung sumisibol sa gitna. So yung sa gilid po ng mulching at saka sa butas po ng mulching, kasi tinataniman po natin ng uh, kamatis, hindi na lang namin uh, binubunot, hinayaan na lang namin mga ka-farmers kasi nakita namin na medyo mahina ang ating kamatis. So yung kamatis natin mga ka-farmers, uh, hindi siya uh, masyadong maganda katulad sa dati kasi stress, uh, stress po siya. Pero may bunga naman siya, hindi masyadong marami mga ka-farmers kasi uh, ang iba yung mga bulaklak ay nalaglag. So ito no, lapitan natin sa camera. Yan lang ang mga bunga ating makikita sa ilalim oh. Yan, may lima. Dini po sa isa may lima din. Nasa nga, ito maliit pa ang iba oh. So yan po, nagbunga na siya. So ganyan pa yung bunga, tapos may mga bulaklak pa. So yung ibang mga bulaklak din mga ka-farmer, share ko lang po sa inyo, ay nalaglag din no, sa ulan dahil sobrang lakas ang ulan mga ka-farmers yung nakaraang araw. Isang araw at gabi, tapos may ano pa, uh, hangin. So bugbog po. So yan. So yung ampalaya, ayan, oh, hinayaan lang natin na umakyat kasama sa <laughs> kamatis. So ampalaya at kamatis to na to mga ka-farmers ang ating uh, makikita. Ayan oh, dinibanda oh, makita natin yan. Oh. So sa ilalim mga ka-farmers, kitang-kita natin may mga bunga na oh. Pati yung ampalaya na umakyat may mga bunga na din. So yun po ang may, uh, ipapasilip ko sa inyo sa araw ito. Tapos din mga, mga ka-farmers, makita natin yung mga uh, puno ng ampalaya ay may mga bunga na. So maganda na pong tingnan mga ka-farmers no, ang ating mga ampalaya kasi may mga bunga na. So yun po mga ka-farmers ang ating uh, pag-asa kasi bilang isang farmer, share ko lang sa inyo, pag magkabunga na ang ating pinag uh, paguran, masaya na tayo kasi parang matanggal po ang sobrang ating pagod.
Yan o, may mga pailang-ilang bunga. Maliit pa lang. Siguro mga three weeks pa ito mga ka-farmers, no. Uh, bago pa siguro tayo makaharvest. Yan o, kunti lang ang ano pa niya, bunga ngayon. So, asahan natin ito mga ka-farmers na wala nang mga malalakas na ulan o hangin para yung mga bagong bulaklak ay hindi na malalaglag. So yun po, no, ang update sa ating uh, am, uh, kamatis at saka ampalaya. So yung ampalaya, ulitin ko, hindi po siya tanim. Hinayaan lang natin silang gumagapang sa tali po ng ating mga kamatis. Ayan po ang kabuuang lawak ng ating taniman. Yan. Nasa mga ano lang po ito mga ka-farmers, point uh, seventy-five or three foot hectares. Hindi po nakaabot ito ng isang hektarya ang ating taniman ng kamatis. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.